Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Welcome to my vlog again. So right now mga bossing, nandito ako sa may Rizal Avenue sa Dipolog City. Tapos napansin ko itong bagong tayong city market, public market ng Dipolog City. Ayan o. Dati, dyan rin nakatayo yung public market ng Dipolog City. Pero nirenovate nila kasi sobrang luma na nung palengke. At uh, ngayon, kita nyo naman may construction na dyan no, sa loob. May forma na, kita na yung mga haligi niya. Tapos ito, bakal yung ano niya talaga, oh. Mga tawag dyan. Basta yan, no? Kita nyo. So kung taga Dipolog kayo, wala kayo dito, ito na mga boss, kanimoy ato ang bagong public market karon. So project ni sa government, local government of Dipolog City, under the initiative of course of Mayor Uy. Kaya mga bossing, update update lang tayo. Hindi ko alam kung anong taon matatapos ito, pero for sure matatapos ang proyektong ito mga bossing. Siyempre hindi pwede ang isang city ay walang public market, diba? Dito tayo sa Rizal Avenue. So until next time mga boss, yun lang. Bye bye.